Yan, so guys, nagbabalik si Leo. Ayan. So kadarating ko lang galing sa uh, trabaho guys. So overtime kami. Uh, time check is ano, uh, eight P M mga lods. Ayan. So talagang kapagod. Kikita nyo naman nyo kami. So ano kami, uh, nagbuhat kami ng bato tsaka lupa yan. Uh, nag-sideline kami mga lods. Nakikita nyo naman. So nagpapahinga ako. Ayan. Ito, nilagyan ko lang kasi ka, yung yung buko is nagkakano, baka malagyan ng mga ano, uh, lupa o bato. So yan. So nilagyan ko lang dito, style ko lang yan. So, tanggalin natin kasi nga init. So yun yan. <clears throat> Huh, init pala, mahirap pala yung go maghanap ng pera mga lods. So akala nyo madali lang maghanap ng pera, so napakahirap. Lalo lalo na sa aming na mahirap, uh, kailangan namin kumayod araw-araw. Uh, makabili lang kami ng uh, pagkain, uh, makakain kami ng tatlong beses sa isang araw. So okay na sa amin ngay-, yan ni Lods. Yan. So napakahirap talaga humanap ng pera, <clears throat> lalo-lalo na ngayong panahon ngayon Lods. Uh, nagmamahalan na yung mga bilihin. <sighs> Teka lang, sinsya na. Napagod kasi ako. So more of ano, overtime kasi kami. So nag-start kami is three, three P M kasi natapos pa lang kami ngayon. Ngayong mag eight thirty na mga lods. Yan. So nag-overtime kami. So bukas, so bukas may trabaho na naman kami. So kakain na naman kami. Ang tatrabaho na naman kami. Yan. So ano lang to yun, kontrata lang, kontrata lang. Yan, kontrata lang. Actually, dalawa lang kami eh. Yung pinsan ko tsaka ako nag-ano. Ako yung tagapala, so yung pinsan ko yung taga ano, taga-hakot ng mga bato tsaka lupa. Yan. So napakahirap talaga yung pera yun. Eh, wag niyo talagang anuhin, uh, yung paghahanap ng pera, lalo lalo na sa mga kagaya namin, sa mga construction workers. And yan, talagang deserve nila yan kapag nakakaroon sila ng pera. So deserve nila yan. Yan. So napakahirap talaga humanap ng pera kagaya namin. Yan. Oh, buko. <laughs> Parang ano, parang na basa na ako, parang na ano na ako. Uh, naligo na ako ng basa ng aking pawis. Los, kita niyo naman, yan yung pawis ko. <sighs> Uh, pakainit. Ha. <laughs> Hindi lang, gusto ko lang mag-enjoy talaga. So, anda dyan pa sa baba yung pinsan ko. Paparelax din. Napakahirap talaga, Lods. Sa pasensya na. Koy, dito ka, Koy!
Ano, tinatawag ko lang yung ano, isa ko. Koy! Yan, so gugutom na to. Nagugutom na siya. So ako magpapahinga muna ng ilang minuto, tsaka kakain na din. Uh, so kain na rin kayo kasi gabi na. So kami mag, uh, magle-late, ano kami, late dinner. Yan. So kakain kami, huli na kami kakain. So enjoy. So andito yung pinsan ko, galing pa rin. Dalawa talaga kami. Ito, actually, ito yung kasama ko sa pag-work.
Araw ito kay po.
Hindi naman.
Araw kita yan, nabis tag singkwenta kay para del mabugatan.
Ikaw, ikaw, ikaw yung bahala. Pinapakadto ka.
Ano, ikaw ko kami
Basta rin ako. Okay lang yun. Yan, so nag-usap pala kami. Kasi siya nag-usap kami. Okay lang yun, koy, kadto ah. Pwede ka man naman, ano.
Niyatis ko. Duwa
Nagsiring ako na okay na ako. Ambot ka na makoy. Pakadto. Pwede ka man namaro.
Mapigat duwa kita kay buwas ito, mabubugatan ito kung dako.
Diri. So yan nga guys, so, sinasabi ko naman na ganun talaga. Uh, napakahirap uh, <clears throat> maghanap ng pera. Uh, so lalo lalo na ngayong panahon. Uh, kasi nga uh, mahal na yung mga bilihin. So ganun talaga, napakahirap talaga ang sitwasyon ng ano. So yan guys. So ayan si Makoy, ito si Makoy yung katabi ko. So dalawa kami talaga nagtrabaho. So yan pa, may mga hindi pa naka, hindi pa kasi natima ngayon kasi isang cubic, alam niyo yung cubic, isang isa yang yan, isang sabi niya, isang cubic kalahati pa.
Isang cubic at kalahati.
Meron pa doon isa, so hindi pa na, namin natapos. So bukas babalikan pa namin doon. So as you can see, kapag nakikita niyo hindi ako nakakapag-vlog kasi nga busy. May time na kumakayod ako, nagpipili ka ba ako, hindi lang ako nakakapag-vlog kasi nga uh, hindi naman tayo perpekto. So gaya nito. So walang na, na nag-handle ng aking camera, ng cellphone ko. So ako, ako lang talaga yung uh, nag, nagkakayod, nagba-vlog sa sarili kong vlog. So ako yung nag-edit, ako, ako talaga lahat. Kung makikita niyo mga lods, ako talaga. So pinapaghirapan ko yung uh, content ko. Kung ano man nakikita nyo, yan yung ano ko, content, yan talagang pinaghirapan ko. So yan po. So lagi niyo po ako suportahan. Pwede niyo ako yung follow sa Facebook page, uh, page ni Elio, at sa YouTube channel Elyoskie Vlog guys. So maraming salamat pala sa mga suporta ko lagi. Sinasabi, sabi, sinasabi ko ito sa inyo guys, uh, parati na, na salamat at maraming salamat sa palaging suporta sa aking vlog at sa aking uh, paggagawa ng content. So thank you, thank you. So see you next vlog. So baka mag-vlog ako bukas. So see you next vlog po. So thank you, thank you. Uh, uh, sa mga hindi ko na shoutout, shout out sa inyo. Sa, shout out sa uh, lagi sumusuporta sa akin. So thank you. Hanggang dito lang muna. Bye-bye.